Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa naganap na laban ng uh, San Miguel Beermen at ng Barangay Ginebra sa Game three ng P B A Commissioner's Cup twenty twenty-four Semifinals. So panalo ang S M B mga bay, ano? Na-sweep nila yung Barangay Ginebra kanina. Uh, ang dami nang nanood. I think fifteen thousand plus yung nanood. And uh, sobrang uh, dikit din ng laban mga bay, ano? Nanalo yung S M B sa score na ninety-four to ninety-one. Okay? So, another uh, close uh, game pa rin mga bay, katulad ng Game one and Game two. Sobrang dikit. Uh, sayang kinapos din yung Ginebra. Sa dulo talaga sila kinakapos. Kitang-kita naman uh, nung Game one pa lang hanggang Game two and then ngayon dito sa Game three. Uh, either way talaga pwedeng makuha ng kahit na sino yung game sa sobrang gaganda and dikit ng matchup na to. So nanguna para sa S M B si uh, Boatwright, yung import nila with twenty-six points. Okay? And uh, dahil dito, na-sweep nila yung Ginebra and waiting na sila mga bay, no, sa finals kung sino yung uh, mananalo between uh, Phoenix Fuel L P G at uh, Magnolia Chicken Timplados Hotshots. So currently two one yung standings itong uh, kabilang bracket mga bay, no? Pero I think next game, malaki ang chance na Magnolia yung magwawagi and tatapusin na nila yung series sa three to one. So kung sakasakali, S M B versus Magnolia yung best of seven finals ng P B A Commissioner's Cup. So abangan natin yan mga bay, or ma posible ding mag, uh, mag-miracle run or mag-comeback yung uh, Phoenix from two zero, uh, ma-reverse sweep nila yung Magnolia. So depende yan sa next game nila sa Wednesday. So yun lang mga bay update natin. Maraming salamat sa panonood.